Oh, ha? Hi guys, good evening. Meron akong gagawing video today about sa update sa aking mga, kasi namili kami kanina. Ang gagawin ko is ano, kung magkano ba ang kapital at magkano ba ang bintahan. Kasi marami nang nagpapalit ng presyo, yung medyo na mayroong ibang nagbaba, mayroong nagtaas. Titignan ko lang ulit kung paano ba ang patong ang gagawin ko dito. Wait guys ah. So, bago ang lahat is, regards lang po ako sa inyo. Regards to all of you guys. How are you today guys? Today, tonight is ano, Tuesday today. And hindi, this afternoon is Tuesday na. Kasi nagpa-akyo kami kanina pagtaas dumaan kami sa grocery. This is it. So, magkano ba ang napamili ko kanina? Kasi marami akong napansin na ano, medyo iba bumaba tulad ng asukal. Uh, napamili ko lahat kanina is, lahat-lahat is kulang-kulang ten K. nine seven hundred fifty. Papakita ko nga sa inyo guys kung kung magkano. Tsaka ano, maraming mga tie-ups, tie-ups kasi kan ngayon. Tulad nitong Oreo guys, tingnan mo, buy one take one. Kasi hanggang ano ang expire niya, November pa naman. Bumili ako ng ano, bali tatlo, buy one take one, seventy-six lang. Take one. Pwede pa, malayo pa naman. Ano bang araw ngayon? Ay, ano bang buwan? July, August, September, October, November, November pa. So, mag maubos naman yan bago ano. Uh, hindi ko naman hayaan ma-expired. Siyempre, bago ma-expired is kakainin. Kung hindi, ano, mabili naman yan. So, ano, marami ngayong may ano eh, tie-ups, tie-ups. Tulad nito. Maraming mga tie-ups. Hmm, dala, bumili akong dalawa itong mga ganito. Tsaka ano, yung Band-Aid. Kasi mabili din sa akin ang Band-Aid. Bumili ako ng ganito. Mahal ang Band-Aid guys eh. Tulad nitong ganito, twelve pieces. Pang five pesos na sa akin. So, saksak sinagol itong aking, dapat ang aking title sa aking video is ano, update prices, di ba nga? Kasi maraming ano, maraming nag-change ng presyo ngayon. So, wait lang guys. So, ayan guys. Ayan na nga lahat ang napamili ko sa halagang nine, ay halagang halos ten K. Ayan. Ilang box. Okay, bubuksan ko pa yan ngayon.
Umiiyak siya sa takot. Tingnan mo,
Ayan pa ang chichirya. Alam mo naman guys, mahilig sa chichirya eh. Wala pang pasok eh ito. Ito yung mga prices nitong mga chichirya. Cheese rings, naku, oishi, sweet corn, yan. Pare-pareho po yan, pang ten pesos sa akin. Kasi halos magkakalapit lang naman ang puhunan yan. seven sixty, six eighty, ganon. Cheese ring, oh. So, yan. Kapag bukas na po ako ng three boxes, ito. Laman yan, ando doon. Tsaka yung iba, nailigpit ko na yung iba. Ayan guys, bago po pala lahat-lahat yan, iisa-isahin. Ayan, lahat. Ayan lahat ang, ito ang presyohan. Ito lahat ang total ko. Tulad niya na, sweet corn, pare-pareho lang ang presyo. O, diba? Itong green tea apple, magkano nga ba to? I-divide ko muna ito guys. Halos trese na rin pala puhunan nitong green tea apple na maliit. Ito yung maliit na tubig, Happy Pants. Ito guys, one seventy-seven point seventy. Teka na nga, i-divide ko nga yung tag magkano na ba ngayon yan. Wait lang guys ha. Ayan guys, oh. Halos tag ano ang puhunan. siyete ba eight? Ayan. Ayan, one seventy-seven. Tatos Pizza. Tatos Pizza, pang twelve sa akin to, pang twelve. Yan ang mga update prices ko yun guys. Ito yung sinasabi kong Oreo na buy one take one ito. Hmm. Hmm, ayan. Bumili ako niyan tatlo. Asan na yung nagkakahiwalay. Ayan ang mga prices guys. Gillette. Gillette ito. Ito ang Gillette guys. Oh. Magkano ba po ng twenty-seven? So magkano ang bintahan ko dyan guys? thirty-two. thirty-two guys. Yan. Update price sa aking magkano mga yan ang puhunan. Patungan ko lang lang. Minsan three, four, five. Ito yung shampoo ngayon, oh, Head and Shoulder, Head and Shoulder, mahal na, ano. Ito ang mga update price sa grocery namin dito sa N C C C, guys. forty-two cream silk. Sa ano to, six pieces. Sa close up, sa twelve pieces again, mayroong ano, eleven plus one. Then, alcohol, may free ito na sabon. Ito. Ito. May free na sabon, alcohol. Bumili naman ko pang pang private use lang yan. Kasi sister, ay, ito yun oh. Liner, eight pieces, tag fifteen puhunan. Ito yung transparent na Mediplus. twelve. Ito yun guys, oh, ang mahal. Ito oh.
thirty-eight ninety, twelve pieces. So, kasi bara, pang singko sa akin ko, singko. Magkano ba ang labas? fifty. sixty ang labas sa twelve pieces. Okay na. Itong maliit. Ito yung bantam, twelve pieces din. Imbot magkano, mamaya na check up ko kung magkano bintahan nito. twelve pieces. So, pwede siguro tag tres, no? tres. Sa tag tres, sa pulo trenta. Tag tres, so thirty-six lang. Pwede. Hmm. Bibili ako. Cute lang. Hmm. Ayan yung Bioderm. Ayun, six plus one niya. Ano? Pero six plus one ba yung Bioderm? Ay, five plus one. Ayan. Sister. Ito yung napkin niya. Napkin na pang ano. Pang G's. Yan yan. Carefree. Carefree. Ano ba yung carefree? Kani, ito para carefree guys. Liner gyapon. Binibenta ko yan by pack. Marami yan ah. Kahiwa-hiwalay lang. Itong Whisper na mahal na ito, forty-six oh, eight pieces. Ayan ang presyo niyan. Pang, pang kano ba? Binibenta ko yan eight, eight pesos. forty-six to eight nga. Tingnan ko kung magkano. Pang eight pala siya. Pang eight ang ano, balig ang benta. Ito ang puhunan niya. Baygon. Ito ang puhunan. Piece. Ito ang puhunan by box. Cellophane. Mga eight by four. Ayan ang puhunan. Kasi may bumibili sa akin yan. By pack. Lalo na yung kulay red. Ito yung five, five by ten ba yata niya? Smoke. Sabon wings. Alam, mahal na ang sabon na wings. six twenty-five na puhunan. Pang eight pa rin. Ito yung Safeguard. one sixteen. Ilan yung six pieces? Ito ang update price niya. Zonrox, Downy, Fabcon, oh, puhunan niya, oh. Ito yung basura ba, guys? Ah. Pinakamura na ni sa lahat. Locket ba? Locket trash bag. Ah, tag sixty-four ang isa. X L size. X L size?
Abangan mo na lang bukas. Uwi muna ako at magsasaing.
Oh, X L. Oh. X L. Oh. Ginapiraso-piraso ko yung putol-putol ko kaagad. Ito yung ice wrapper. Ito yung mix. Afritada mix. Frying bread, breading, breading, breading. Bakit kadami naman breading to? Ito, Del Monte Tidbits. Flat Tops Candy, Presto Creams, Biscuit, ah, biscuit, Pancit Canton, by six ito guys. Dalawang by six.
Ito ang puhunan niya, Fita, o ha, Fudgee Bar. Pang ten pa rin to sa akin. Hmm. Ito ang puhunan niya. Skyflakes, by, pang eight. Ito ang peanut butter. Asa na kaya yon? Ah, andali lang. So, that's it guys. Ayan o. Oh. That's meal. That's meal. Bibili ako na yung Alaska yogurt din kasi may naghahanap. Yogurt yan ang puhunan niya bawat isa. That's meal by pack man na siya by four. Ito ano ba to? By sixteen? Ah, Bear Brand. eight, sixteen pieces siya. Ito. Parang may free, may less siya na nine pesos. Choco Swak. Ito, bibili lang pang eleven ang puhunan. Ito yung four season. Four season. Four season yung tang yan siya juicy yes. Kasi maraming naghahanap. Magkano tamo ang mahal na puhunan? eighty ninety. Alam ba? Nagba-blurred. Blurring. Ayan. Oh, Nestle Apple. Ayan ang puhunan niya. Update na puhunan. Update capital price. Energen. Ito pang ten. Pretzels guys. Oh, bye Coffee Mate. Quaker. Wings. Ayan. Ito naman sa taas na to. Ito yung mayroong discount sa senior. Dati, one purchase kag one three, may discount na five percent karon. Yun, ngayon, two five na. Ito, ka-purchase ka lang once in a week. Senior, oh, five percent discount. Senior, ang mister ko kasi ako hindi pa. Hapit na. Ayan. Ano bang meron na? Sold Wings, Kopiko Black, Single, Nescafe Creamy White, Nescafe Orange, Original, Century Tuna, ayan. Bakit tatlo lang? Ang brown sugar guys, oh, magkano ba? Bumaba na siya ngayon eh. Ang puhunan niya halos twenty-two na puhunan sa brown sugar, no? Oh. Ito na yung mga konsumo naming ulam guys. Oh. Siyempre, kailangan naman natin kumain. So, siyempre, gagastos tayo ng pang-ulam din galing sa ating income sa store. That's why, kailangan naman tayong kumain. Hindi naman tayo pwede yung hindi kumain. Magtinda lang tayo ng magtinda, no? Hindi ganun, di ba? So, that's it, guys. Ito na nga yun lahat. Aayusin ko pa. Ito, bubuksan ko pa yun ngayon. Ito pa, biskwit. Magaan ta, biskwit. Ito, wala ako masyadong dilata ngayon. Ito, bakit ang bigat nito? Ay, yung asukal, oh. Asukal yung nandyan.
Adrian?
Okay, ay, ilipat sa... Ay, abrihan na ba? So, that's it, guys. Bye-bye. Thank you. Ganyan lang. Bye-bye.
Ang title ko dito is, ang magiging title ko dito sa aking video for today. Pasensya na po kasi medyo matagal po akong hindi nakapag-video. That's it, that's it. Is, ano, update price lang naman. Full capital price update lang po. Bye-bye. Thank you po. God bless. Please subscribe.